May sirena dito, oh. Oh. Ayun ang sirena.
Nakaligo.
Swimming pool. Ayun, oh.
Saan mo kay Romel? <laughs> May swimming pool na doon kay mama mo.
<laughs> May pool pa, oh. Oh.
May tubig pa, oh. Oo, saan ka nakakita dyan?
<laughs>
Oh, astig. Ay, dapat pala nakabidyo yan kanina habang nagawa. Maligo na kayo doon.
Hindi na videohan kasi ano, lowbat ang mga cellphone, malayo ang charge.
Ano yan, naka-live?
Hindi.
Ano na? Hi.
<laughs> Yan ay yari sa ano ng saging. Parang balsa, magkakabilang side. Tapos nilagyan ng tulda. Ayan, inipuno na ng tubig.
Ligo na kamo. Sak, maligo ka na!
Ayoko, bawal ako.
Bakit?
Magpaalam po kay Mami.
Bakit? Huwag mong harangan.
Sabihin mo po kay Mami na pwede ako maligo.
Pwede ka man di maligo dito.
Bawal po.
Oo. Bakit? Huwag mong landiin.
Paalam po sa kay Mami. Baka pwede po.
Magpaalam ka doon.
Ayaw daw.
Takot mo kay Mami.
Papaluin ako.